Ibig sabihin, kung makakatanggap ng 1,000 pesos yung rapper na anak ni Manny Pacquiao, ano bang pangalan nun? <laughs> Dapat ang matatanggap nitong kanyang illegitimate child na si Eman ay 500 pesos. Ngayon, mga kabatas natin, kung suporta naman, kung ang natatanggap na suporta ng rapper ay 1,000 pesos, dapat 1,000 pesos din ang matatanggap na suporta nitong boxer. Okay? Michael, oo, si Michael. Okay? Malinaw. Ganun yon. Ngayon, yung sa bahay, mga kabatas natin, pwede sigurong i-negotiate yan. Usapang suporta ulit, mga kabatas natin, tandaan nyo na previous support cannot be demanded. Hindi pwedeng hilingin ang suporta na nakalipas na. Okay? <coughs> Itong si No Nonsense, anong Andre? <coughs> Hindi pwedeng hingiin yung suporta na nakalipas na unless nagkaroon ng demand.